Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Tungkol naman ito guys dito sa isang sinasabing dating D D S na ngayon ay nagsasalita na para kay P B B M. So eto na nga. Ito na yung lagi nating sinasabi. Nothing is constant in this world. Ang constant lang is change. Tingnan mo, nauso ang traiduran, nauso ang laglagan. So ngayon, eto, talagang change lang ang constant. Kasi tingnan mo, yung mga dating P B B M na pupunta sa D D S, yung mga dating D D S napunta sa P B B M. So hindi na natin alam kung ano talaga ang nangyayari. Ito yung lagi kong sinasabi na hindi natin mapapatunayan kung ang isang tao ay nagsasabi ng totoo kung meron siyang pinoprotektahang tao. Pakinggan po natin.
Yung sinasabi po bang gentleman's agreement, kailangan po ba uh, sundin ito ng mga susunod na presidente kung sino man po ang uh, involved sa gentleman's agreement?
Una po, eh, mali po ito dahil dapat uh, kung meron mang agreement ay alam ng ating mga ahensya, alam ng mga uh, kasama po natin sa gobyerno. Kasi po, hindi pwedeng isang tao lang nakakaalam. Kasi paano ko susunod yung kung ating mga ahensya at yung mga, mga sundalo at mga, mga tao dyan kung hindi po natin
Yes, may point, may point naman itong si, alam ko si Models of Manila to. May point naman siya. Paano mapapatupad ang isang agreement kung ang may alam lang is iilang tao lang o isang tao lang? Talagang dapat yan is mayroon mga involved. Eh di ba nga pag nagpakasal kayo, dapat may witness kayo kahit na dalawang tao lang. Para at least mapapatunayan nyo na meron talagang kasalang nangyari. Ganon din dito sa agreement.
alam yung pinagkasunduan. Pangalawa, sinabi na naman ni P B B M na kung ano mang pag- pag-uusap yung agreement yan is cancel it. Kaya po, uh, para sa akin ay uh, wala na din pong bisa yan kasi po kinancel na din ni P B B M. Pero maganda, ma- ma-imbestigahan para malaman po kung ano talaga yung laman nito at paano nito na-compromise yung
Talagang dapat na pag-usapan ng issue to para mabigyan ng solusyon at magawa ng paraan kung paano mababawi at paano maisasaayos ang lahat ng nangyari. So, kailangan talaga itong pag-usapan. So, yung mga agreement na ganyan, dapat talaga yan may involved na ibang tao. So, eto na naman po ang isang D D S na nagsasalita para kay P B B M. Hindi ko sinasabing maka Marcos na siya. Pero, ganyan nang nangyayari. Yan na yung pinagtatanggol niya ngayon. So, tingnan na lang natin sa susunod. Baka si Maharlika magbalik loob. Hindi natin alam. We'll see. Adios!